Isang mapagpalang gabi sa inyong lahat.
Marami pa.
At dito aalamin natin kung ano nga ba ang tinataglay ng mutya ng langka.
Masyadong maliwanag eh.
Ang langka po ay isa sa napakabangong prutas at napakatamis nito kapag inyong kinain. Kaya ang mutya ng langka ay isa sa nakakahalina kapag ito ay nahihinog.
Buwan lang
Ang balat nito ay matinik, kaya pwede ka nitong magalusan kapag ikaw ay napatakan nito.
Salamat po.
At ang buto nito ay isa rin sa nakakain at talaga namang napakasarap po nito. Ito rin po ay masarap gulayin kapag hilaw pa. Kaya pagdating sa mutya niya, siya ay mahalina, mabango sa tao. Hindi rin basta-basta kayo maaatake ng mga naiinggit sa inyo, kahit pa yung maninira o nangangarap na mapabagsak kayo. Hindi sila magtatagumpay dahil dumedepensa ang kalakasan ng tinik nito sa kanyang balat. Po ang binibertudis niyan dahil nasa loob po ito ng matinik na balat. Ito rin daw po kapag nilulumlum nyo, lalo't buntis o iaanak na, ay napakadali daw manganak kapag gamit ang mutya ng langka. Ito'y napakaganda rin sa mga kaibigan, mga amo, at magandang pakikisama sa lahat ng tao. Ito'y napakagaling po sa mga business o kahit saan man kayo magtrabaho. Ito ay nakakapagpalubag ng masamang ugali ng tao. Maakit din po ito pagdating sa mga babae. Sa mga babae, kapag kayo ay may karelasyon, tumatagal po ang inyong relasyon dahil sa malakas na dating ninyo. Mabilis kayong mapansin ng tao. At yun nga po, hanggang dito na lamang. Muli po ay Mensaherong Anghel, Nunen Anghel TV Vlog.